Today's advice, huwag kang mawala ng pag-asa. Kasi malay mo bukas, magaan na. Malay mo bukas, okay na. Malay mo sa kabila ng lahat ng sakit, marirealize mo na nire-ready ka lang ni God sa mga bagay na deserve mo. Baka yung mga rejections niya, redirection lang yun sa tamang landas kung ano talaga yung nakalaan para sa'yo. Kaya kung nasa gitna ka man ng pagsubok ngayon, feeling ko lahat naman tayo. Pagsubok sa relationship, sa pangarap, sa financial, sa mental health, mga problema sa pamilya, mga personal problems mo. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Kumapit ka lang dun sa hope, yung hope na balang araw, magaan na, na okay na. Na ikukwento mo na lang tong pinagdaraanan mo sa mga tao sa paligid mo. Na lahat ng mga challenges, pagkakamali, lahat ng breakups, lahat yun magiging lesson learned na. Kaya kapit ka lang. Huwag ka mawala ng pag-asa.